Hello everyone, uh, good Sunday guys. Uh, ngayon umaga ay uh, aga tayo nagising kasi mag kakatay tayo ng manok guys. Yan, yan atin yung manok ngayon kakatayin, dalawang piraso na bili natin kagabi niyan. Kaya pag uwi guys, nadaanan ko sa may manukan. Ngayon magsalang muna tayo ng mainit na tubig. Yan, diyan natin isawsaw yan mamaya para patanggal ng mga balahibo. Yan ang ating manok guys. Tapos nakahanda na rin yung ating plato para uh, lagayan ng kanyang dugo, paggilit ng kanyang liig. Pero hindi natin ipapakita ang dugo guys kasi alam mo naman, bawal, bawal sa kay Luzmita. Kaya yan. Uh, yan after ng ginilitan natin guys, yan yung ating dalawang manok. Yan, nilinisan natin bago isawsaw sa mainit na tubig guys. Yan. Yan, ngayon tanggalan na natin ng Uh, buhok niyan, balahibo, para atin gagawin na tinula. Uh, magtinula tayo ngayon guys. Yan, nalala ko noon nung bago pa lang ako rito sa Maynila na na-assign ako sa bakanting lote na nag-alaga ako ng forty-five days habang nag-duty. Uh, ganun ganito rin yung sistema guys. Uh, pag tuwing lumaki na yung alaga ko, uh, may mga nagbibisita sa akin ng mga kamag-anak ko o kaya barkada. Uh, alam mo nga ginagawa namin, uh, magkatay kami, pinapaupo lang namin sa asin ang aming manok. Uh, yun ang ginagawa namin pangpulutan, ulam. Uh, walang kahirap-hirap kasi lutuin kasi daming uh, kahoy ka makukunan doon dati, kaya yun. Um, kaya yun, naalaala ko tuloy dahil sa pagkakatay ng manok ngayon. Kasi dati nag-alaga ako ng halos almost sixty piraso rin na manok. Dalawang layer kung ginawang kulungan. Ayan, uh, kaya halos linggo-linggo lagi kung may barkada na pumupunta sa trabaho para magkatay kami ng manok. Uh, ngayon, yan guys. Yan. Kaya balik tayo na dito guys. Uh, tatanggalan na natin ng balahibo. Yan. Uh, medyo mabusisi lang gagawin guys, pero yun nga, uh, tiyak natin na malinis dahil tayo ang gumagawa. Yan. Uh, ang kilo pala ng manok na buhay ngayon ay uh, one fifty-four. Uh, yan guys. Kunti lang diferensya sa uh, karnina. Ay, karnina kasi ngayon mayroon two hundred, may two twenty, two twenty-five. Uh, ngayon ang presyuhan ngayon ng karne manok sa palengke. Kaya almost fifty pesos na rin yung diferensya sa buhay at sa karne. Pero at least ito, tiyak natin na ang ating manok guys ay buhay at saka tayo lang nagkatay. Yan.
Ayan guys, kung nawili kayo sa panood sa ating ginagawa, uh, pwede niyo like and share, and comment kung anong lugar po kayo para malaman natin kung saan na nakakarating ang ating manok guys, yung ating kinatay manok. Yan guys. Um, yan. Um, medyo matigas-tigas lang ang iba. Uh, kailangan ulit-ulitin isawsaw sa uh, nakakulo na tubig sa kawali para lumambot na yung puno ng kanyang buhok para mabunot natin ng maayos yung uh, kanyang mga buhok-buhok guys. Yan. Uh, kailangan malinis natin ng maigi. Hindi lang yan, kuskusin pa natin yan mamaya ng kutsilyo para matanggal yung mga libag. Yan. Yan guys. Uh, kung naiinip ba kayo guys or nawiwili kayo sa pag uh, gawa ng tanggal ng balahibo, o kaya tulungan niyo ako guys pagtanggal ng balahibo para bilis natin matapos. Yan. Para makapagtinula na tayo. Yan. Ito lang ang tayong buhay dapat natin matutunan na hindi tayo umaasa sa iba na makagawa katay tayo ng manok. Yan, isang bagay na natutunan natin dahil nga diyan din ako lumaki sa uh, gawaing ito lang sa probinsya. Uh, pag gusto mo kumulam ng manok, kailangan magkatay ka ng sarili mo para makakaulam ka ng manok. Uh, yan guys, yan natin dalawang manok guys. Yan, nagkakatabi na sila. O, yan. After natin natanggalan ng balahibo, yun, kuskusin na natin pa para matanggal yung kanyang libag sa balat guys. Yan. Yan. Sa probinsya, ganun ang ginagawa namin dati kung pagkakatay sa probinsya. Hindi katulad ng iba dito, pagtanggal ng balahibo, konting punas lang, tapos hiwa na agad. Hindi na kinukuskos kung ano pang dapat kuskusin sa mga balat ng manok guys. Yan, yan. Sigurado tayo malinis talaga yung ating gawa sa ating manok guys. Yan. Lahat ng mga buhok-buhok dyan ay sigurado tanggal. Ah, yan ang ating manok guys. Yan. Ngayon, abangan ninyo guys kung paano na naman natin ilulutuin ang ating uh, kinatay na manok. Abangan nyo sa video number two guys. Yan. Um, tayo ay maghiwa na para panghanda na sa atin pag gisa-gisa sa atin na tinula mamaya. Uh, yan lang mga guys. Uh, ang ating pagkakakatay. Sana na libang kayo kaya na-enjoy kayo sa panonood ng aking pagtatanggal ng buhok sa manok. Yan guys. Sa, sa paghihiwa natin. Yan.
Hiwain na natin ng pang uh, serve size guys. Mga three three slice, one serve yan. Tansyahin natin mga ganun guys para ay, hindi naman tayo lugi at saka hindi naman lugi yung at atin mga customer na nag-order na kakain ng ating uh, niluluto. Yan. Yan ang ating paghihiwa. Yan. Okay guys, thank you and good luck.